Hey, what's up guys? Ito ang aking mini vlog for today's video. So ayan na nga guys, mag-share ako sa inyo ng ilan sa mga kaganapan sa araw na ito. Kitang-kita nyo naman kung sino yung kasama ko dyan guys. And yes, yung pamangkin ko.
Kita
Kita nyo guys, natumba dita ta na-outbalance ni batak ay di manakit sakto man nga natumba. Sorry.
baka
Kaibaga yung induron ko. Ay haan, nakita yo met. Kita nyo met guys, hindi siya umiyak. Kaya nagtuturo-turo pa siya kung saan kami pupunta. Kaya pala ayaw niyang maglakad kanina guys kasi umiihi. Hi!
So
Yun na nga guys, kaya kami nandito kasi nagkakalap kami sa may fish pond namin. Ket natalyaw ko nga dagitoy guys, ket napanunot ko, nalagip ko, adda ay mulak nga bayabas ditoy. Ket adu agi palpalaumek idi guys, isu nga mapan ako nagburas, no adda pay nabati ah. Kasi alam nyo na, hindi lang mga batang kaagaw mo dito guys, pati na rin mga ibon, talagang uunahan ka nila dito. Tinitignan ko na nga guys kung pwede nang kunin. Ayan, ipisol-pisol ko, then pwede eta maysa. Ayun na nga guys, may nakita ako dito, may nasilip akong isa na hinog. Buti hindi ako naunahan ng ibon. Ayan, kita nyo mat guys ni nakaluluom. Ayan, kinuha ko na syempre.
Tapos
Dapat nakitak dito nga maysa. Oh, pwede na yan kaysa maunahan ng ibon. Ito na nga yung mga nakuha ko, oh guys. Binigay ko na sa pamangkin ko yung isa.
tignan
Tignan nyo guys yung pagkagat niya, akala mo sure hindi naman siya nakakakagat.
so
Ayun na nga guys, tinitignan niya yung mama niya dun sa baba. And yes, may nakuha na nga siya after how many hours.
after at dahil
Dahil konti nga lang yung nagpapahuli na isda guys, dito kinukuha na ni ate at ililipat sa kabila yung huli ng isda.
ang
So ayan na nga guys, dito nilipat ni ate sa may kalawaan. Kalawaan gayam tawag mi dito guys kasi nga malawak siya. Ayan na nga guys, nagsasangat na siya at yun, may mga nahuli naman siya.
tignan
Tignan nyo guys, kasano met nga makaala iti dadakkel ket buta-buta mo deta yan ti pagsigsigay na. Deta, Crab City maala na nga sumabit.
sa
Dumot ti na ni guys, oh, million fish. Eme. Ito na nga yung mga nakuha niya guys, oh. Marami naman kahit papano, di ba? May mga sumabit, ayan.
parang
Sanay na kasi yung mga isda namin guys na may naguhuli doon, kaya yan, konti lang yung nagpahuli. Let's go na guys at linisan na natin to.
tapno
No, mailuto tayo guys. Ayan na guys, rugrugi ako ni tagdalusan na ta siksik-sikak ikikatakamin siksiknan. Pagkatapos ko ngang linisan guys ay kumuha ako ng kamyas na panglahok doon. At yun, may nasilip ako, may nakita akong hinog na bayabas, kaya hindi ko na rin pinalampas to guys, kinuha ko na.
ito na
Pala yung kamyas na pagkukuhanan ko guys, o mula ng karuba. Syempre kapag may masipag na nagtatanim na kapitbahay, syempre meron ding masipag na nangunguha na kapitbahay.
ayan na
Guys, pinipili ko yung mga malalaki pero hindi ko nakita dito sa taas. Napakadami pala guys. O, tignan nyo. Ayan, o, banda-bundle pa.
syempre
Hindi ko yan papalampasin guys. Kukunin ko. O, ayan, pak, nagimas.
Isinunod ko na ngang hiniwa-hiwa tong mga rekado niya, guys. Ayan, sibuyas, bawang, at saka ginger. O, luya. Tapos isinunod ko naman itong kamias, guys. Ayan. Pagkatapos nun, guys, oh, dita pinagtitipon-tipon ko amin nun, impang ko ditan, guys. Tapos inikka kagay dadduma pay nga pagpalasanan, guys. Oh, may asin, suka, betsin, konting mantika, tsaka tubig. Yan na nga, ready to cook. Oh, eta ngaruden ni, guys. Oh, di ba? Nagimas. Ready to eat na. Thank you for watching, guys.